Vice Ganda unseen ganap sa naging event kahapon, Vhong at alaga na si Jackie nagpasaya sa Kabankalan. Matapos nga lang ang naganap na GMA Gala kahapon, ay lumabas naman ang ilan pa sa mga video at ganap ni Vice kasama ang ilan pang mga guest kahapon. Ilan din sa mga nakuhanan ng mga fans na video habang ito ay nasa McDo ay mabilis din na kumalat sa social media. Makikita rin naka-table nila Vice at Ann ang mga bosses ng ABS-CBN.
Payat, oh! Thank you for inviting us, sir!
Samantala game na game naman sa pagpapasaya sa Kabankalan kahapon sila Vhong at alaga ni Vice na si Jackie, game din ito na nagpakis sa audience.
Panalo ka, ano masasabi mo?
Double win.
Double win, bakit naman?
Panalo na sa sayaw, panalo pa sa'yo.
Ah, sige na nga. Pagbigyan na. Kaya nga parang pawis na pawis ako. Thank you, Hans. Pero ito, sige, sinabi mo ng double win dahil panalo ka naman, tatanungin kita anong gusto mong premyo. Hug or kiss?
Simple question. Siyempre, kiss.
Ah, sige. Sino kikiss? Ikaw or ako?
Both.
Wala. Isa, isa lang. Ay, hindi. Ikaw na lang mag-kiss dito. Okay, Kerry? O, sige. Para makita nila ito. Para sa'yo. Congrats! Thank you for being so smart! Picture tayo. Gusto mo? O, sige. Sana? Picture tayo para makita. Ayan. Dito ka. Bakit? Saba! Thank you so much, Hans. Salamat! Sobrang galing naman kasi ni Hans. Deserve naman. I say deserve! Deserve!